Aray ang sinasabi ko, mga kaluto. Bago ako magpatuloy sa aking mga gagawain, ay babatiin ko muna kayo ng isang magandang araw. Ganari bagay, mga kaluto? Dahil oras na naman ng merienda. Aba, ay ang naisipan ko gumawa ng tinapay. Tinapay na binangkal para madali-dali lutuin. Mabilis-bilis lutuin yung binangkal ay, mga kaluto. Kung kayo ay hindi pa nakakatikim nito, siya, ganari ang gawin nyo. Panoodin nyo kung paano ko gagawin at kung paano ko ito titimplahin, mga kaluto. Kaya samahan nyo ako sa aking gagawin pagtitimpla nito, mga kaluto. Kaya bago tayo mag-umpisa, ganari, mag-intro muna tayo, mga kaluto. So, mga kaluto, umpisahan na natin ang ating pagtitimpla. Ito yung ating gagawin. Meron tayo ditong isang tasang tubig, pero kalahati lang muna kukunin natin ha, mga kaluto. Huwag natin ilalahat. Dahil ang ating titimplahin, mga kaluto, ay bali 1/4 na all-purpose flour. Unahin muna natin ang ating sugar white na 1/4 ito, mga kaluto. 1/4 na sugar ito, white ha, mga kaluto. Yan. Tapos, siyempre, lalagyan din natin ng, tansyahan din lang ang ating asin. Konti lang, yan. Maglagay tayo ng konting vanilla, mga kaluto. Para naman may konting bango. Iyon. Siyempre, tutunawin natin to, mga kaluto. Yan. Ilagay na natin ang ating harina. Yung all-purpose flour, mga kaluto. Ari 1/4 ha, mga kaluto. Mas mainam ay ganito na ang gawin natin. Ating kakamayin at malinis naman ang ating kamay. Hindi na tayo gumamit ng pampakulay dahil wala naman tayong binili. Ngayon, gagamit tayo ng margarine yan, mga kaluto. Isang kutsarang margarine ang gagamitin natin. Yan. Kaya yung isang tasang tubig, hindi natin inilagay dahil baka mapadami. Para matansya natin, mga kaluto. Medyo kinakapos tayo ng konting tubig, ay di maglagay tayo. Yun.
Siyempre may handa na tayong pang ano, ika nga baga kung sa tubig, ipandilig ika nga, palawigwig ika nga, para hindi kumapit sa ating kamay, mga kaluto. Yan. Yan, okay na ito, mga kaluto. Ang gagawin natin, kukuha tayo ng isang pagmamasahan natin yung pagbibilugan. Ganun lang, mga kaluto. Ito yung ating gagamitin. Yan. Ating lagyan natin ng harina para hindi kumapit. Yan, ganyan, mga kaluto. Tapos, ating bibilugin. Babastunin ika nga baga, mga kaluto. Teka, para makasya sa ating pagbabastunan. Ay ating binawasan at masyadong mahaba. Yan. Mahaba pa din. Ating babawasan. Wala tayong espasyo maluwang ay, mga kaluto, gayon yon. Iyan. Ang gagawin natin, ganito. Wawaligwigan din natin ito ng harina para hindi kumapit, mga kaluto. Dahil sa wala tayong panggaya, ito na lang ang ating gagamitin. Yan. Yan. Okay na, mga kaluto. Tapos na. Ang gagawin naman natin ay ganito, mga kaluto. Dahil sa binangkal, ay gagamit tayo ngayon dito ng linga. Yan, mga kaluto. Yan lingang yan, ang mangyayari dito, maglalagay tayo ng tubig dito. Ngayon, ganito ang ating gagawin, mga kaluto. Ito'y ating bibilugin. Yan. Bibilugin natin ito. Yan. Nakalimutan ko, mga kaluto, na ipakita sa inyo na naglagay pala ako dito ng baking powder, na kalahating kutsarang baking powder pala, mga kaluto. Naglagay tayo dito ng baking powder pero hindi ko na naipakita sa video.
Tapos, babasahin natin ang ating kamay. Ito. Yan. Ating pagugulungin dito. Yan. Papagulungin natin sa linga. Yan, ganito mga kaluto. Dahil kapag hindi natin binasa at pinagulong natin ng hindi binasa na konti, ang linga ay hindi kakapit. Yan mga kaluto, oh. Yan, okay na muna yan mga kaluto. Ngayon ang gagawin natin, madali naman magpagulong, tayo ay magpapainit na ng ating kawali mga kaluto. Yan, ito na mga kaluto. Umpisahan na natin. At ito'y pwede na ang init na ito. Yan. Ang ating apoy dito mga kaluto ay katamtaman lang ang init. Hindi po pwede sobrang init dito. Dahil ito madaling masusunog. Yan, okay na ito mga kaluto. Ito yung ating unang salang. Okay na yan. Hahanguin na natin mga kaluto. Yan. Ito na yung ating resulta ng ating nilutong, yung ating tinimpla at nilutong binangkal mga kaluto. Oh. Yan, may merienda na tayo mga kaluto. Oh, ito na mga kaluto. Yung ating nilutong binangkal. Oh, hindi nakagawa na agad tayo ng merienda. Oh, tingnan. Titimusan natin, titikman natin. Oh. Nakagawa na tayo ng tinapay. Kain na kayo. Ayos. 1/4 na harina lang. At 1/4 na asukal na white ang ating ginamit. Oh, may merienda na tayo. Ngayon lang, katipid mga kaluto.